Alam ba ninyo there na kahit yung babae kahit ano, may naabot talaga sa buhay niyan, kahit may trabaho talaga sa government yan, tapos may mga babae din na walang naabot sa buhay, naging housewife lang. Kasi sabihin man natin na yung housewife, eh, hindi yan madali. Pero sa totoo talaga, yung ano talaga natin, yung paniniwala at maa-appreciate nating mga Pinay, tsaka sa mga lalaki is yung may trabaho. Kahit ganun there is, kapag ano, love na ang pag-uusapan, wala namang, siguro paminsan-minsan lang yung, minsan lang, kaunti lang yung talagang matapang. Pero kadalasan talaga is sobrang naghahabol at sobrang gulo kasi ang lalaki pag ayaw na, eh, mananahimik na yon. Magwi-wait na lang yon, maghihintay na lang yon kung para maghihintay na lang yun ng panahon na para hindi sila madumihan. Madumihan, hindi sila yung dahilan. Maghahanap yun eh ng mga rason. For example, sakali there na sasabihin na iiwanan na kasi iiwanan na kita kasi napakadaldal mo, bubungera ka. Eh, hindi naman talaga bubungera. Eh, nagpapaliwanag lang tayo at nag-o-open up kasi hindi naman sila mananagna. Anong Tagalog ng mananagna? Hindi naman sila manghuhula. Kaya iparamdam natin sa kanila, sabihin talaga natin sa kanila ang totoo. Ay, ito na, ganito, ganyan, di ba? Tapos sasabihin agad na maingay, no? Napakaingay. Eh, kaya kahit tayo naging maingay kasi hindi naman nila pinapansin, no? Tatahimik lang sila, hindi sila magre-react. Kaya ako ngayon there, sa ngayon ha, mahinang-mahina talaga ako. Wala lang, sinabi ko lang talaga kung sa buhay kailangan talaga na hindi padalos-dalos yung pag-aasawa there. Kasi yung mga okay lang yung mga ganun kapag aabot na sa punto na nagfi-feed na yung feelings nila eh. Sobrang hirap natin yan sa mga babae, no?
At sobrang sakit, no? Kaya sa mga ongoing pa yun na mga teenager, huwag kayong mag-i-enjoy sa ano eh, sa panakip, butas ka lang, ganun. Mag-i-enjoy para pangpalipas oras. Yung talagang totoo kasi ang totoong lalaki, ito ang mga gawain nila eh. Sila ang manunuyo, hindi tayo ang manunuyo, di ba? Sila ang mag-a-adjust, ipapakita talaga nila na sobrang bait nila sa umpisa, na maintindihin sila, na haba ng pasensya nila. Ayun, magdadala sila ng kahit ano-ano. Tapos lagi lang silang oo ng oo. Huwag kayong maniwala sa ganyan eh. Alam naman natin kapag totoo, hindi eh. Ako noon, alam ko. Alam kong kulang. Kasi ano eh, diretso ako eh. Hindi, isa lang lalaki sa buhay ko. Hindi ako nagkakaroon ng mga lalaki sa buhay ko ng paiba-iba ng boyfriend. Hindi, isa lang talaga. Kaya hindi yun ako maka-analyze, wala akong experience, wala yung parang okay lang to kahit ba't ang kulang, ba't ganito lang siya, ba't ang tahimik niya. Alam ko eh. Alam ko. Pero binaliwala ako. Kaya yun tuloy ako, nabaliwala na lang tuloy ako. Ganun ang ano, struggle ko today, no? Yung ini-ignore na, dinididma na, wala silang pakialam sa naramdaman ko. Kahit anong sabihin ko pa. Tapos ang ending, ako ang masama. Kasi siya nananahimik na lang man eh. Nanahimik siya kasi ayaw na niya. Kasi ang lalaki kapag gusto ka pa niya, maawa din eh. Maawa yun sa ramdaman mo, mag-worry yan, baka mapunta sa iba. Pero ang lalaki kung hindi natakot na mapunta ka sa iba, kahit anong iyak mo pa, kahit anong down mo pa, depressed mo pa, stress mo pa, sa katagal magkakasakit ka na lang. Kasi yun ang ano eh, yun talaga ang patutunguhan sa yung kalungkutan mo, yung everyday ka na nang walang gana, everyday, gusto, umabot na sa punto na gusto ko na lang matulog, nang matulog, nang matulog.
Ayun, pagod ako. Eh, kahit anong pilit, wala tayo talaga tayong magagawa. Ay, that's life, no? Bye-bye.